Eh, ano kang ingay ng asong ito? Tawarin, paano ka makakanotice ng lagay na ito? Hey! Ayan, sabi din eh, Queenay, magkano ga kaya ang halaman pag bumili sa Inay Lane? Nalaksan ko na lang ang boses ko. Inay!
Ano ba? Eh, ako'y nagkakape.
Naku po, tawarin na.
Eh, kahit na rin, muntik na natapon ng kape.
<laughs> Ay, ba sinasabi nga ho din eh, kung, ayan oh, sabi magkano daw ang inyong halaman.
Ano ga?
Ay, kung pwede daw bumili ng inyong halaman.
Abay, depende sa halaman. Kung gusto mo talagang bumili ng halaman ko, ay pumunta ka sa amin, ituro mo doon kung ano pepresyohan ko.
Ni, inay, kayo naman eh, ano eh, hindi naman kayo nabili, kayo may nanghihingi laang.
Ah, ano ba? Hindi nabili. Ako nga'y nabili.
Kayo, ala, kayo nanghihingi laang, aring inay, lahat ng kanyang mga halaman ay, ano, hinihingi laang.
Uy, maniwala sa iyong tao. Hindi, ako ay nabili, nanghihingi at nagbibili. Oh. Oo, dahil ako nga'y nagpapadami ng halaman. Nagbebenta rin ako ng halaman. Kaya nga plantita eh, ang inyong inay. Aba, eh, syempre, pagkagay naakat ko na naakat, napadami ko, binibenta ko rin.
Ah.
Bakit ang hindi? Di gay hanap buhay din niya.
Oh, sa lahat ng bibili din yan ng bulaklak ng inay, pagbebenta niya, 150 lang.
Ay na, mangmura naman eh, ang aking ibinabayad ko pa yun ng pagdidilig, paggagamas.
Oh. Ang tubig, oo nga.
Eh, yung akin, aba, Diyos ko po naman, hindi ba?
Oh, oh.
Pero hindi naman, depende rin naman nga yun kung ang bibili ko di kakagarnay.
Abi, naman sila bibili ng kakagayan.
Ay, hindi, di kay inaakat nga. Siyempre, nagsisimula muna yan sa maliit.
Ah. Ay siya, sisipin na lang daw sa inyo.
Oh. Oh, naman, di ka, tinuturuan mo ng gayang pagsipi. Hindi, ako na may nagbibigay din ng halaman.
Ah.
Hindi ako madamot.
Ay, di ba ka, ano, ay hingi na lang din sila.
Ala, hindi naman, depende naman yun. Eh, alangan naman ko yung binili ko naman ng mahal na mahal. Alangan naman ipasipi ko lang na ipasipi. Eh, wag gayon.
Eh, hindi naman daw kay madamot, eh di hihingi na lang.
Hindi nga ako madamot. Eh, siyempre, <laughs> meron ako pinamimigay, meron ako pinagbibili. Oh.
Oh, yan, sa lahat ng gustong bumili.
Malay mo, gusto nila. Oh, ano naman?
Oh, eh di, iniimbitahan ko lang. Kayo naman kayo.
Oo, eh magsasabi kayo. Baka may tatago ko muna doon yung hindi ko pinagbibili.
Oo.
Ilalabas ko doon ang pinagbibili. <laughs>
Maaari palang ganito. Naku po, Diyos ko.
Darating yung punto na magbebenta talaga ako ng halaman. Di ka ngayon tag-ulan. So ako'y tanim, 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 tanim. Abay, ay, oo, kailangan natin din ng pagkakakitaan, di ka?
Nagpaparama eh. Tama. Kahit yan itig ano na lang, 10 piso na lang.
Ala, ay, di ikaw na magbenta ng iyo.
Ay.
10 piso. Ba?
Pagod na pagod na. Parang ito hindi na ata.
Dami-dami rin nga aring walay isang ari eh.
Wala na ata katapusan ito.
Ha?
Parang wala na katapusan ito.
Abay, sadya ay may puno ng mangga. Yan, teka, timo. Yan, ang aming puno ng mangga.
Parang hindi na ito nawawalisan eh.
Kaya araw-araw din eh, kailangan wawalisan eh. Ay,
Hindi na ata ito nawawalisan.
hindi. Nagwalis ako diyan 3 araw na nakakalipas. Kaya gayaan kadami ang ano, ang walisin.
Tatlong araw na. Kaya naman pala garin nakadami.
Oo.
Parang ano ay.
Bigyan, alam mo baga, ang nagwawalis, hindi gayaan. Dalawang kamay hawak ang walis.
Garne?
Tsaka hindi gayaan nakapamaywang.
Garne?
Oo, gayan.
Hindi naman garne lang iyan ina.
Ipunin mo sa isang pwesto ang winawalis mo para ano, ko, parang ang lambutin mo.
Ay, di garne nga. Ay, di iyan, oh.
Napaka ano mo ga.
Mm.
Hindi naman gayan eh. Gusto mo, turuan pa kita.
Ay, hindi na Kayang-kaya ko na ito. Diyos ko naman, baka naman sabihin ng mga tao, hindi talaga ako marunong magwalis at ano.
Ay, kaya nga, ipakita mo nga ikay magilas magwalis, hindi gayaan.
Ay, di pag kayo nagwawalis, ginagaya ko lang kayo pag nagwawalis.
Tsaka, pag gayang,
Garne kayo nagwawalis, oh.
bakit hindi gayang magwalis? Ako'y dalawang kamay ang pagkakahawa ko sa walis.
Ay, hindi kayo dalawa. Garne? Ay, hindi kayo gayaan.
Oo.
Agay-gay garne. Gusto nyo lagi nakikita dahil pag ako nagbibideo.
Alay, anhin ko ako't ako'y matanda na eh. Ako'y nasakit ang aking gulugod.
Dahil pag ako nagbibideo. Dahil pag kayo nagbibideo, gusto nyo lagi kita, oh.
Ay, gayan.
Parang gayaan. <laughs> Ganyan, ganyan ako pagmamadali naman ho, inay.
Dalian mo di yan. Di magwalis ng ayos.
Aba?
Maya-maya pa'y tapos na ang bidyong are. Hindi ka na nadali ng pagwawalis.
Ganyan ako pagmamadali eh.
Pinakikita ko sa madlang people ang iyong ano, winawalisan.
Hindi
Maya-maya sasabihin ni, nako, Queen, ay hindi gayaan.
na naman kailangan.
Ang walis mo ay ano, halapaw.
Hindi na naman ko kailangan pang i-video-video yan, inay. Naku po, Diyos ko.
Aba, pinakikita ko nga na ikay marunong din ng gawain bahay.
Parang ako may nakalimutan, inay, na gawin ko.
Nga tatakas ka lang diyan.
Hindi, inay.
<laughs> Ay, nako, Periana, wag ako. Alam na alam ko ang style mo. Aba, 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 aba.
Talagang tataka.
Ay, hindi pa tapos ha, hindi pa tapos.
Hindi.
Ay, aba, aba. Hoy, hoy, hoy. Bakit mo pinagugulang?
Ano ka pinagugulo kita ninyo?
Ay, anong tawag diya?
Ari nga pala isasauli ko pa. Nakalimutan ko, nakita ninyo. Ay, sa pagwawalis ko, nakalimutan ko na ari nga pala isasauli ko.
Oh, ay, bakit mo pagugulungan?
Aba, ay bakit ako gaho ay uusungan ho ninyo din eh?
Kung mabutas?
Ay, hindi ko naman na rin kayang buhatin.
Ay, natural ang pagayanin mo yung mga kuya mo, hindi tayo.
Alay, hindi. Kaya na niya, inay.
Aba, si Periana nakakahiya ha.
Aray, hanggang agbang na. Kahit ari maputay. Wala nang linis-linis.
Aba,
Hayaan na ng may-ari ang maglinis nito.
ay, saan mo dadalhin nga?
Ay, doon nga, sa may agbang. Sasabihin ko ako, ano na lang niya. Sa may sunduin na lang niya ako sa may agbang. At isasauli ko na, Diyos ko po, ay, nakakahapo, ay dini pa lang. Ay, talaga naman.
Ay, tigil-tigilan mo nga yan. Nakakahiya sa, ano ba?
Ay, titigilan.
Nakakahiya sa tao ha, makikita pinaparagos mo na yan.
Ay, ako, hindi ako mahihiya. Eh, ano, hindi ko ari sasauli. Ang gusto ninyo, sugurin pa ako din sa atay.
Ay, ipakukuha na lang natin, huwag mong pagulungit, baka mabutas lalong malaking kawkawin ang mahal, Queenay ng gayang drum.
Alay, hindi.
Ay, at saka iyang isasauli mo ng gayan.
Mahal ka, aray.
Oh, kita mo ga, putikin, putikin.
Opo. Ayos na yan, inay. Huwag na kayong, ano din, mag-ina-inarte. Basta rin sasauli ko na.
Ay, dala din ay, akin na, akin na yan, akin na yan.
Kaya ninyo.
Akin na yan, ako yung maglilinis di, huwag kang pasaway di yan, nakakahiya naman eh.
Ang inay naman, eh, nag-ano na nga ako, nagpipresenta na nga ako magsauli.
Dala mo din eh, balik mo din eh. Ki, huwag kang dadali na gayang magsasauli na hindi mo man lilinisin.
Ayaw pa ninyo ako pagsasauli, eh. Ay naman naman kayo. Kung kailan ako sinisipag, ay ayaw ninyo.
Ay, huwag
Sawa kayo, or hindi na mapapasauli.
mong kalikarin. Magyay na butas, wala tayo babayad.
Aba, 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 ang taong ito.
Bahala na yung doon. May nagsasabi sa akin kanina, ang bango-bango daw ng buhok ko. Tapos Napakalandas.
Sadya naman eh, di ka nga, mabango nga. Dulas, hindi alam naman ang landas.
Oh, ay di, madulas. Oh.
Bigay kay ngayon eh, napapansin ko sa itutuo kang suklay na ng suklay.
Bakit? Ano naman sama? Ano naman ako magsuklay ako? Ala, inay, ayoko na pala na yan.
Aba, bakit?
Ayoko ko, kalmuntik ako na maisuot. Ayan.
Isuot mo yan.
Hindi ko na isusuot ayan.
Isuot mo't maganda.
Ayoko at may nag-comment na yan daw ay baka daw matamaan ng kidlat.
Bay, katatamaan ng kidlat din eh.
Ayan daw ay alambre.
Anong alambre?
Eh, sabi sa comment.
Ay, oh, ay, di, paano rin magiging alambre? Kita mo naman, oh. Oh, di parang tela.
Kung ako'y matamaan ng kidlat.
Are, baka ang alam ay, are, ala, talagang utas. Ang alam ay, ano, alambre?
Oo,
Paano magiging alambre? Are, design nyo lang, design.
Design. Ayan, ga naman nga pag sa malayo, ikita mo parang alambre.
Hindi yan alambre, nagkikintaban laang.
Oh, yan. Patunay na hindi yan alambre. Oh, nayuyupay.
Isuot mo, isuot mo, sa gandang iyan sa buhok.
Oh, huwag kayo mahiblad, inay.
Eh, ako'y naiiyamutit, ipaghahampasan mo diya. Wow, yan, pwedeng pang masquerade.
Ala naman, dadala na naman kayo ng mga mga masquerade, masquerade.
Oh, kita mo ang Eh, bay mo ga igagayong pa ang buhok. Ipantakip nga yan sa baby hair.
Ay, gusto ko. Iba-iba naman na may ano.
Kaya ikinatagihawat sa noo.
Yan ang tinatawag na style.
Eh, style.
Oh, hindi talaga kayo marunong, inay.
Alam mo baga, are, alam mo baga, kapag ang buhok ay yong-yong na ng yong-yong sa noo, nagkakatagyawat.
Ay, inay, ari naman ay style ah.
Kaya huwag mo igayan.
Style ko lang,
Yan nga ang tulong ng headband na yan.
Alay, paano na noo, eh di.
Para matakpan Ano, edi.
Ayan. Oh.
Oh, yan. Oh, di kaganda ang walang buhok sa may noo.
Naman na.
Hindi nag-iisip-isip eh.
Bango!
Yan. Oh, kaganda. Bukas ipo-photoshoot kita gamit ang headband na iyan sa gandang iyan. Garni-garni mo na kaunti. Huwag mo namang, huwag mong hiper na hiper.
Hindi ninyo pinotoshoot bukas eh.
Igarni-garni mo na kaunti.
Eh, Ninyo, gusto niyo naman pala eh, may.
Garni. Hindi ang buhok. Igarni-garni mo ang headband ng kaunti.
Oh.
Sobra naman niya. Yan.
Kayo naman eh, ano, kung magtuwa.
Oh. Oh, di ka, oh, kaganda.
Maganda.
Bibili pa kita ng kulay pink na gayaan. At saka yung, basta may iba pang kulay yan.
May kulay pink ka naman hong karne.
May pink.
Magagawa-gawa ang pata kayo, wala man atang gayong kulay.
Bibilhan kita at mura lang iyan.
Magkano ka, re?
Wala, mga parang 54.95. O di, pagpalagay ng 55. Oh.
Sige.
May ilagay mo ga diyan sa noo mo ang 55.
Hindi.
Oh, digat sa ganda. Ang dami kaya nagagandahan niyan. Ikaw lang ang totoong maligalig diyan.
Aring inay, ako
Oh, ay, kita nyo ga, bagay na bagay. Yan.
Hindi bagay.
Smile.
Nag-comment na.
Smile at ari picture. Smile.
Mm.
<laughs>